Bagamat hirap ng makapaglakad at mahina na ang pandinig, sariwa pa sa alaala ng 98 anyos na si Tatay Ernesto ang kanyang sinapit noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isa siya sa mga miyembro ng 66th Infantry Regiment ng United States Armed Forces in the Philippines Northern Luzon na nagpalaya sa lungsod ng Baguio mula sa puwersa ng mga Hapon noong 1945. Sa kabila ng katapangang ipinakita nito sa digmaan, muntik na rin itong masawi sa isang ambush.
Di asideg kami jay kilometer 99. Imisengganna kami ti woodpecker ti Japanese. Kasta diay truck, bumangga. Tumilapon kami diay kalsada. Adda ti wall ko toy. Bumaliktad kami kasta ito.
April 26, 1945, lumaya ang Baguio City mula sa kamay ng mga Hapon matapos ang tatlong buwang palitan ng putok. Matapos makamtan ang kasarinlan ng Pilipinas, muli naman itong sumabak sa digmaan para ipaglaban naman ang kasarinlan ng ibang bansa. Isa siya sa mga miyembro ng 14th Battalion Combat Team, isa sa mga kilalang unit ng Philippine Expeditionary Forces to Korea na hindi umurong para ipagtanggol ang Yultong at Hill Eri. Sa pangalawang pagkakataon, nakaligtas ito muli mula sa bingit ng kamatayan.
Addaak diay heavy weapons company. Diay bunker mi nga kasta. Diay chimney mi, ta adda kami ti heater idiay nalabin. Ti mortar nga maysa nga kua, sinamrek idiay chimney. Binagtak idiay. Kaya natay diay kaduami nga day Sergeant Lasam, taga Isabela. Awan ti ulona.
Sa pagdiriwang ng ika-80 anibersaryo ng paglaya ng Baguio City mula sa puwersa ng mga Hapon, dumalo ito para bigyang pugay ang mga kasamahan nitong nasawi sa gera. Bagamat uugod-ugod na, nag-alay pa rin ito ng bulaklak sa bantayog ng 66th Infantry Regiment sa Veterans Park, Baguio City. Inalalayan siya ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na siyang panauhing pandangal sa pagdiriwang.
The liberation of Baguio wasn't just a battle won in the battlefield. It was a triumph of people's will, the collective strength and courage and hope that no force can ever extinguish.
Sa kanyang talumpati, ibinahagi nito na maaari pa ring maresolba ang anumang sigalot nang hindi gumagamit ng dahas gaya ng tensyon sa West Philippine Sea.
In the West Philippine Sea, we defend our sovereignty, not with rifles alone, not with missiles alone, but with resolve, with wise diplomacy, and steadfast commitment to our nation's dignity. Our freedom, carefully won through great sacrifice, is a sacrifice gift we must guard fiercely.
Pero ang kapayapaang tinatamasa ngayon ng Pilipinas ay hindi lamang daw nasa kamay ng mga lider, kundi hawak din ito ng taong bayan. Kaya't kahit wala ng digmaan, maaari pa ring maging bayani ang bawat isa sa atin sa tamang pagpili ng mga lider na ihahalal sa darating na eleksyon.
This coming May 12, we will be going to the polling centers, and we are going to use that power, use that voice in order for us to be able to bring change to our societies, to our communities. Let us use that vote wisely.
Maliban dito, ibinahagi rin ni Brawner ang ilang detalye sa Balikatan Exercise 2025. Isa na rito ang pagpapakilala ng Japan Self-Defense Force ng kanilang radar system sa Integrated Air and Missile Defense Exercise. Layon nitong tutukan ang lokasyon ng mga kalaban na pumapasok sa teritoryo ng bansa. Kasama rin sa mga inaabangan ang paggamit ng Navy Maritime Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS ng Estados Unidos na may kakayahang tirahin at palubugin ang isang barko. Charles Nicolimon, RNG News.